Yan mga idol, okay na, tapos na. Okay, oh, ta, nakahilira oh. Kamay-kamay mo na, kamay-kamay mo na. Yun.
Ayun pa lagay dito ay sa babang ito.
Okay. Yeah.
Alabi ka naman niya pa ka na alabang.
Hugasan nga daw eh. Yun. Lagyan ng yung kawayan na. Ilang kalawayan yun? Lima. Yun yung ano dito mga idol, uh, hawakan.
Hindi, di pahila na niya. Eh, wala naman na siyang ano. Ako naman na eh.
Ayun naman yung ano, uh, pagta, paglalagyan ng kawayan.
Hugasan muna yung isang yan. Oh.
Pagtatalian ng kawayan.
Hugasan muna yan.
Eh, pumili na ng mababang magkakasya din eh.
Bug.
Abot, abot.
Dito kasi ayun dito pag dito nilagay.
Tapos lang tapos.
Ay, dito na ilagay ang bugsok sa dako daw din. Diyan na may para umabot.
Oo.
Dito na ibugsok.
Para umabot.
Gay, hugas, hugas.
Ayun.
Ay, dito sa... Di, di sa kabila.
Dito sa isa. Dito sa yeah.
Abot, abot. Ayun pa lagay dito ay sa babang ito.
Okay. Yeah.
Alabi ka naman niya pa ka na alabang.
Hugasan nga daw eh. <laughs> Ay wala. O yan. Ako, mahirap hugasan to. Matalim to, matalim. Nako. O yun. Nagkaroon na ng tubig. Dahan-dahan.
Yung sabay-sabay naman. O, di sabi ng tito, di eh. Ay, sa di ah.
Eh, kasi nga, kasi nga naman.
<coughs> Yan.
Diyan nga sana yon, oh.
Hindi, tatas-tas pa naman ng kaunti.
Yan.
Pwede na nga yan dyan.
Ha?
Mababa yan.
Mababa, eh. Baka lalong mahulog.
Okay ko yan.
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 Para malayo.
Bago bibili nga doon.
Okay sana yung kanina kung hindi pinutol yun dito kanina, oh.
Sa loob, sa loob.
Oo.
Kasi diyan itatali sana yan eh.
Sa loob.
Kaya nga, dapat pala na isa hindi naputol.
Kung hindi pinutol eh. Pinutol kasi. Yung isa dyan, gawa nung dyan sana itatali to. Pinutol eh.
Talian ng kawad kapag ayo dito sa kawayan.
Mm.
Kanina nga yung sitting ka.
Aba!
May cutter akong dala.
Kumusta na ang paglulukad? Patapos, di pa, bukas, tapos na kayo? Bukas? Ah, maglalamay kayo? Ay, hindi na maglalamay? Hindi maglalamay yan. Pero bukas, tapos. Ah, ayos naman pala. Ayun. Oh. Tali na lang. Ay, ito. <laughs> Pwede putulin. May lagari naman eh. Sungay.
Hindi nalis. Hindi nalis. Tinek.
Okay. Di hila. Wow! Lakas mo talaga kagawad. <laughs> Isang hila lang ah. Ito pa yung isang kawayan na gagamitin doon sa saan? Diyan din gagamitin yan? Hindi na. Ha? Doon sa kabila? Ah, dito din. Sa baba pala. Para hindi lumusot yung paa ng mga bata kung sakaling madulas. Sipag ng kapitan namin mga idol oh. Eh, si Kapitan. Si Kapitan Alex Di Matulak. <laughs> Sipag, ge, ge, ge. Ah? Oh.
Makati ito, Makati.
Oh, doon ka sa unahan. Tulungan mo sila doon. Dito lang ako. An, okay. Saan? Pupunta dito. Dito na. Tayo mahirap dyan. Ako ya, atras lang. Oh. Dito ba? Ha? Dito. <laughs> Naputi ka na tuloy si Kapitan eh. <laughs> Naputik na lang yung silas ni Kapitan. Oh, naiwanan. Up. Wait lang. Boy. Ngo. Oh. Up, wait lang. Okay, baba. Up. Okay. Hee.
Ay, mari, are.
Bibingaw. Ayan, mga ano talaga oh. Tatalas ng mga itak ng mga ito. Hmm. Ba? Ito, lalim. Yun. Hmm. Ah, ito naman ang ilalagay sa parting baba. Sa parting baba mga idol. Para pag tumawid dito eh hindi lulusot yung paa ng mga bata. Ma ano siya dito, ma masangga ng maganon.
Inaymat di pare.
Ay, sarap niya na. Eh, pinya oh. Oh. Yuhu. Bagong pitas pa oh.
Hindi ko nakita yun.
Yan, sarap. Tamis. Mm.
Oo nga, malambot.
Ano pa?
Matamis ba? Matamis.
Tamis po. Cepat na.
Ano isang diba? Ay, sige kaya aray.
Abot ng gayang bayan na.
Hmm?
<laughs>
Eh, pagkalis mo yung nag-alis na rin. Ano ba sa Red House?
Ah. Sipag naman nila. Sana all. <laughs> Ay, mga trabaho dito mga idol, oh. Sipag. Oh. Maluwang, maluwang ilang hektarya to?
Okay, sa inyo daw yan. Sabi nila. Tinatanong ko eh, kanino ba yan? Eh, inyo daw. Kay Kuya Willie daw. Eh, sino ba ang Willie?
Ito sa Mamay Bining ho, sa kanila.
Ah, sa inyo yan? Ah. Aba, ang hirap mga ano na ito mga idol. Nagtutulakan sila kung sino may-ari.
Kami, sa amin at kami ang naglulukad.
<laughs> Ayun, kanila nga pala. Ayun. Ay! Pag ano, ganito oh, trabaho dito mga idol oh. Mga babae naglulukad talaga. Diba? Hmm. Ah! <laughs> Yan naman sa kabila. Lapit sila dito sa amin eh. Malapit na matapos. Oh. Pwede nang, pwede nang ano to, pwede nang, ayan oh, oh, tumulay na si boss. Oh. Yan. Ayos na, ang ganda na oh. Ba? Try natin.
Inay, ready boy. Inay.
Try natin. Ha? Oh. Ayos na. Oh. Tawid tayo. Ba? Ayos oh. Ganda na ng tawiran.
Meron din nakaupo pa din mga bata.
Meron pang nakaupo. Oh. <laughs> Pwede ito mga idol pag ano po, yung pag lakas ang baha tapos yung mga mananagip ng nyog, meron pang upuan. Oh. Hindi mo na kailangan lumusong pa dun sa ilog. <laughs> Ha? Yan mga idol, okay na, tapos na. Okay, oh, ta, nakahilira oh. Kamay-kamay mo na, kamay-kamay mo na. Ayun. Natapos na po. Ayun si Kapitan, sila ni Kagawad. Ayun. Tapos na, natapos na ang isang tulay.
Isa-isa raw naman.
Sunod naman yung isa.
Isa-isa raw naman.
Ayun. <laughs> Oh, tinisting, tinisting lang, tinisting.
Lilipat naman.
Nilipat naman sa kabila. Ayun. Oh. Eh, Kagawad Pando, Kagawad Idian, Kapitan Alex, at ang mga kabarangay ko, ayan oh.
Gawad Diloy.
Oh, Kagawad Diloy, Kagawad Kagawad Gara, oh, ito pa.
Gawad Gara.
Kagawad Nick, halos lahat din, Kagawad. <laughs> Ako lang hindi.
Hoy!
Ayun, tapos na po, oh.
Sandali, sandali, bago tayo maghiwalay.
Ay.
Yang bukas ba ano, yung ating pagsasama-samahan na uli yung isa or ano?
Hindi ako makakasama bukas. Bukas. Nagawa rin kami niya. Ay kung kami linggo uli.
Ay sige, sa sa susunod na linggo huli ha.
Ah, gawa, ayun, oh. Sunod linggo, yun.
Ganang bukas ako may...
Oh, ganda, ganda na, di ba? Ganda ng ano, oh.
Mauutay-utayan.
Oh. Yun, ayos na mga idol, oh. Hmm.
Alam na nung ibahan.
Medyo magalaw lang siya ng konti kahit hindi ka pala hahawak, okay lang, di ba? Ah, ganda. Ah. Kahit hindi ka hawak, hindi siya totoong magalaw. Hindi ka gaya sa kawayan, pag nilagyan niya ng kawayan ng tulay, medyo gagalaw-galaw siya. Itong ganda.
Wala ko Sabado, wala ko
Oh. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat mga idol. Pa-share lang po ang ating video. Thank you, thank you, very much. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.